Ako po si Brother Chris, yung ibig sabihin ng Your God is bigger than your fears, problems, worries. He is in control of everything. Ay kahit gaano kalaki ang iyong mga takot, problema, at pag-aalala, mas malaki ang Diyos at kaya niyang kontrolin ang lahat. Ito ay isang paalala na hindi tayo nag-iisa sa ating mga pagsubok. Mayroong isang mas mataas na kapangyarihan na nagmamalasakit sa atin at laging nariyan para tulungan tayo. Maaari nating harapin ang anumang hamon sa buhay dahil ang Diyos ay nasa ating tabi. Purihin ang Diyos. Hallelujah. Glory to God. Amen.